Chok. Hello mga kadudes, ito na naman ang inyong lingkod nagbabalik, Dex T V Channel. Sa mga gustong manood ng tutorial ko, sa mga baguhan pa lang dito sa channel ko, so please subscribe my channel para lagi kayong updated. So may gusto lang sana akong i-share sa inyo na konting kaalaman kung paano maglinis ng computer set. So panoorin nyo to. So ang una natin gagawin, maghanda tayo ng mga gamit tulad ng screw at saka brush natin. So ipapakita ko ngayon sa inyo ang pagtatanggal, step by step ang gagawin ko. So gagamit tayo nito, isang brush, kahit yung mga malambot na brush, kaya sipilyo, pwede na yun, at saka isang screwdriver. Kahit anong screwdriver pwede, depende nyo na lang sa inyo. So ito rin. So mga dudes, importante rin to. Uh, kung tawagin, thermal paste. Ito yung silicone na gagamitin natin sa computer. Uh, kasi tuyo na. Kapag wala ng thermal paste yun, may posibilidad na ma-overheat yung computer nyo. So gagamitin natin to after natin maglinis. So papalitan natin ng thermal paste yun. So gagamit din tayo ng basahan. Huwag yung madumi ha, yung malinis. So pupunasan lang natin yon. Pero ipapakita ko sa inyo yun. Kaya mag-alala mga dudes, maiintindihan nyo ng mabuti to. Ang gagawin ko step by step. So nagre-ready pa lang tayo ng mga gamit. Naghahanap pa ako ng isang pambura. Yung pambura na yun, ayun yung gagamitin natin para burahin yung sa may memory card. So buburahin natin yun. Yung baka kasi marumi na yun eh. Yung, pag yun nadumihan, may posibilidad yung computer mo hindi magbukas. Pag nalinis mo yun, maganda na yung takbo ng computer mo, madali nang buksan. Kasi may mga po- posibilidad na dun yung nagiging sira dahil sa marumi na yung computer mo. So, simulan na natin. Mga guys, handa na ba kayo? So, ha- ako, handa na rin ako. So, kung handa na kayo, handa na rin ako. So guys, panoorin nyo na. So guys, sisimulan na natin. Step by step lang. So, ito, pwede natin ganito to. So, sundan lang natin yan.
So, ang unang yung tatanggalin dito, yung, yung SATA. Ito yung pinaka-SATA niya. So, tanggalin mo yung paganyan. Tanggalin natin. Medyo marumi lang. So, dapat hindi tayo maselan. Pero sa paglilinis ko talaga marumi yan, malikabok. So, after nyan, tanggalin nyo na rin to. Yung isa na nakakabit sa SATA na nakakonektado sa power supply. Ito yung power supply. Ito yung hard disk. So, ito yung video card. Ito yung heatsink. Ito yung heatsink fan. Memory, nasa gitna yan. Yan, dalawa. So, ang gagawin natin, kukuha tayo ng screw. Kukuha tayo ng screw. Tanggalin muna natin to. Dahan-dahan lang. Kailangan natin tanggalin yan. Yan. So, after nyan, pwede mo nang tanggalin yung hard disk. So, titingnan natin kung gaano karami. Ayan. So, medyo marumi na siya. So, kailangan talagang linisan na. So, may posibilidad na hindi na mag-open yung computer ko dahil sa sobrang dami ng alikabok. Pag natin sa isang tabi.
So guys, after ng hard disk, yung tatanggalin naman natin yung video card. Ipapakita ko din yung pagtatanggal ng video card kung paano tanggalin yan. Step by step lang tayo para maintindihan nyo mabuti. So, ito na.
So, ito na yung video card. Ito yon, nakikita nyo. Yan, ayan po. So, tatanggalin po natin yung tornilyo niya sa may gilid dahil nakakabit yan. Ito yung pinakalock. Ito guys, tabi lang natin yung mga tornilyo kasi ibabalik natin yan. So, ang pagtatanggal niyan, dahan-dahan lang dahil hindi naman binibigla yan. So, alam ko may lock pa yan dito sa ilalim. Yung iba kasi wala nang lock, diretso ano na. Ayan guys ah, dahan-dahan lang yan. So, itong video card naka nakapalit po tayo. Pero mababang spec lang po ito. So, tatabi na ngayon natin to. Ayan. Itong video card nito, ito yung para sa mga games. So, kung naglalaro ka ng mga games, kailangan mo, kailangan mo talaga to. So, itatabi na natin sa isang tabi. Pero kailangan maingat lang tayo. Yun. So,
Guys, after natin nakuha yung video card, so ang kukunin ko naman yung, yung memory.
so nakikita niyo po yan. Ayun po yung mga alikabok. Sobrang alikabok na po yan. Sobrang dumi. So, ipapakita ko sa inyo yung memory. Ito, dahan-dahan lang din. Na, nakalock yung memory na yan. So, yan. Isa-isa lang. Pwede, yan, nakatanggal na yung lock. Pwede nyo nang hugutin yan. Ito. Yan po.
Isa-isa. So, tatabi natin sa, sa gilid, natanggal na natin. So, natanggal na natin yung memory. So, ito naman yung sa power supply na nakakonect, nakakonekta sa board. Slow lang ang pagtatanggal niyan. Medyo mahigpit pero dahan-dahan lang din po. Okay. Yan po, tanggal na po. After nyan, ito rin po na na four pin pa yung power ng board. Nakikita nyo po yan. Ayan. Pag hindi po nakakabit ito sa board, hindi po magbubukas ang computer niyo. So, ganito rin po yung pagbabalik ha. Ganito rin po yung procedure ng pagbabalik natin ng after natin linisan. So, kailangan na natin ng screw. Pwede yung screw na magnetic para madali nyo makuha yung screw. Kasi sa akin, eh, nawawala yung ano natin eh, yung screw eh. So, dahan-dahan lang po. So, isa-isa. Tabi natin yung tornilyo. Sa tornilyo dito sa gilid. So, hanap pa tayo ng isang tornilyo. So, nandun sa pinakadulo. Medyo, basta yung pinagkakabitan ng tornilyo, yun yung dapat yung tanggalin para matanggal yung board. Ayan. So, meron pang isa. Dito sa pinakadulo. So, ngayon, natanggal na siya. Gagawin natin ay, matanggalin natin yung pinaka-board. So, dahan-dahan lang. Yan, okay na. So, nakikita niyo yan, guys. So, siguro naman nakikita niyo kung gaano karumi. Ito po, oh. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ang paglilinis niya ng computer.
Start na yan. So guys, ito, tatanggalin na natin yung pinaka-processor, tsaka yung heatsink. So, ganito lang yan. Tanggal na yung lock. So, dahan-dahan lang din to. Nice. So, yan yung processor. Yung thermal paste, marumi na po siya. Yan po. Sobrang dumi na po. Bali, ito po yung heatsink. Marumi na rin po. So, kailangan na natin talagang palitan yung thermal paste. After nyan, lilinisin natin yan step by step. So, ito power supply. Yung power supply, kahit hindi mo na linisin, eh, bagong bili lang tong power supply. So, dyan na lang siya. Tapos, ito ngayon ang pinaka-importante.
So guys, dahil natanggalan natin siya, ito yung pinaka-board. So, nakalimutan ko pa pala tanggalin yung, yung S A T A niya.
Ang alam mo, chuchupain kita.
Ito yung pinaka-board. So, nakita nyo naman na yan. So, sobrang dumi. So, ngayon gagamit tayo ng brush. Yung brush na medyo malambot ah. Like na pinakita ko kanina.
Tignan mo, Mark.
Ito nga yun. Pwede kang gumamit ng toothbrush.
Isa pa, putang ina mo.
So, dahan-dahanin natin, linisan natin yan.
Yan guys, ha, nililinisan na natin ng mabuti. So, ang paglinis nito, kailangan tanggal lahat ng alikabok. Pwede naman kayong gumamit ng fuel eh. Pero, mas okay na sa akin yung brush. Kasi, nalilinis naman ng mabuti. Nalilinis naman ng mabuti mga dudes eh. Yan, dahan-dahan. So, sa mga baguhan dyan, huwag niyo kalimutan, subscribe para lagi kayong updated sa video ko. So, marami kayong matututunan sa akin. May mga konti pa akong kaalaman na ituturo ko sa inyo. Step by step. So, ngayon, tatanggal ko na konti-konti yung alikabok. So, mga ilang minuto lang to, tapos to. Kahit yung mga singit-singit, lilinisan nyo. So, masasabi ko lang, napaka-importante sa computer na kada buwan naglilinis tayo. Yun mga dudes. Lahat ng sulok dito, lilinisin nyo mga dudes ha. Sa mga may mga computer dyan ha. Napaka-importante para sa inyo to. Windows seven to mga dudes. So, medyo luma na. Pero marami pa naman sa atin na ginagamit Windows seven. A four po, A four po to.
A four po yung spec ng computer na ito.
La, pasensya na, wala tayong blower. Mano-mano ko yung tinuturo sa inyo kasi yung totoo, hindi na natin kailangan ng blower to eh. So, delikado ba yung blower eh. Iinit yung board natin, baka mamaya mayroong isa sa pyesa natin ang masira dito. So, mas maganda ng mano-mano natin nililinisan. So, ngayon, malapit na tayo matapos. So, itatabi ko na ito sa isang tabi. Kuha ang basahan. Cyrus, basahan na malinis. Ngayon na lang, malinis yan. Ayan, yung, yung pula. So guys, nalinis ko na siya. So, nakikita nyo, medyo wala na siyang alikabok. Ah, so, ang gagawin naman natin yung thermal paste, kailangan natin punasan. So, gagamit tayo ng isang basahan na medyo man, na malinis. So, ang paglinis lang naman yan ay ganito. Turo ko sa inyo. Ayan, pupunas ka ng basahan. Dahan-dahan. Ayan guys. So, hindi nyo na kailangan tanggalin sa, sa may board yan ng paglilinis. So, kasi may mga guide dyan na sa loob, may sukat yan. Pag tinanggal nyo yung processor, may makikita kayo dyan na gold. Pwede natin papakita ko sa inyo.
So guys, malinis na. So bubuksan ko siya para malaman nyo din na napaka-importante yan. So pagbukas niyan, tanggal natin lock yan. Ito, tatanggalin natin yung processor. Ayan ang laman yan. So, so kung nakikita nyo, may, may mga kumikinang. May, may mga kumikinang siya. Yan yung pinaka-importante. Dapat hindi mababaluktot yan. Pag yan nabaluktot, eh, masisira, masisira yung pinaka, itong processor na ginagamit natin. Ayan. See, as you can see, itong mga nakikita nyo dyan na may sukat po yan. So, ang paglalagay din yan, kailangan maingat ka bago mo siya i-lock. So, kakabit po natin siya. Dahan-dahan. Kailangan, pagpapak, uh, habang kinakabit mo to, dahan-dahan mo siya. So, yung butas, yun ang pinaka-importante kasi yun yung sa sukat. Yun, so, successful, nakabit na natin. So, i-lock nyo lang to, balik nyo. Yan. Yan. Yan po yung spec ng computer, A M D A four. Yan po, A M D A four. Ang board niya po ay E MAX. So, kung nakikita nyo na sira na to, kumuha na lang ako, kabitan lang yung heatsink. So, yung lakan ng heatsink. Ayan, sir. So, ngayon, ipapakita ko naman sa inyo itong hard disk. Po. Yan. Lilinisan nyo rin yan. Napaka-importante ng mga yan. Hindi, man, hindi nyo kailangan basahin. Ah. Paglilinis, hindi kailangan basahin. Ito, tawag nito hard disk. H D D. Tawagin. Malinis lang naman to, sir. May, malinis na po siya. Wala na po siya.
Oh, wow!
So, ito naman video card. Kailangan natin linisin. Yan, ganyan lang po. Linis, linis. Ito po yung pinaka-video card. Yan, linis, linis. Ganyan. Yung memory. Ito naman, memory. Ganyan lang din. Babalikan natin yun dahil kailangan pa natin. Dalawa po yung memory, bali eight. So, kailangan ko ng pambura para burahin yung pinaka-silver ng ito po, ito po. Ito po, yan. Ito po ang buburahin natin. So guys, meron na akong pambura. Kahit itong pambura, pwede natin gamitin ito. Guys, pambura ng lapis. So, buburahin natin yan. Dahan-dahan lang pagbubura. Kasi medyo marumi na yung pinaka-gold. Ito ang buburahin natin ha. Yung pinaka-gold. Yan. Kikita niyo yan. Yan ang pinakabura. Ay yung buburahin natin.
So nakikita nyo naman siguro uh, paano pagbura yan. Yan, okay na po yan. Yan, babalik na rin nyo. Burahin nyo ulit po. So after nyo burahin guys, yan, nakikita nyo may mga ano pa ng pambura. So ang gagawin nyo lang naman, kumuha kayo ng malinis na damit o kaya papel. Pwede rin yun basta kulay puti. So papahin natin ulit dito. Yan guys, tanggal ko na yung isa.
So guys, gagamitin ko na tong thermal paste para dito sa may heatsink. Yan, ay sa may processor, para dito sa may processor. So ngayon, tatanggalin ko lang to. Parang inject lang to, i-inject nyo lang. So, kailangan yung pag-i-inject ay konti, konti lang, hindi naman karamihan, sakto lang. So yan. So siguro enough na to. So yan. So guys, pinalitan ko lang yung sa gilid niya. Yung lakan ng heatsink naging kulay black. So nalagay ko na rin yung heatsink kaya naging ganyan yung thermal paste kumalat. So wag nyo na papalitan. Okay na yan. So ilalagay na lang natin yung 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 pan. So, pagkalagay ng pan natin, yan. So dahan-dahan lang. So lock natin. Yun. Success. So after nyan, lalagay na natin dito ngayon sa sa dati niyang lagayan sa may case. So dahan-dahan lang din yung paglalagay. Dali lang naman yan mga dudes eh. Yan. So after natin ilagay niyan, kailangan nyo ng tornilyo. Balik natin yung tornilyo. So hanapin ko lang yung tornilyo. <clears throat> Yan guys, kinakabit na natin siya. <clears throat> Kailangan niya ng tornilyo para hindi gumalaw. Makikita nyo medyo luminis yung computer natin.
So, yan. Isa-isa ko lang nilagay para diretso na, mas madali. Hmm.
So mga dudes, siguro naman naiintindihan nyo. Maliwanag naman siguro yung aking tutorial kung paano ko inisa-isa.
So, ito ngayon.
So sa mga sa mga baguhan dyan, gusto ko lang sabihin sa inyo, subscribe nyo yung channel ko para updated kayo. So marami pa kayong malalaman sa akin, marami pa akong i-share na kaalaman ko. Ay, mga basic lang, at least may alam kayo. So guys, kukunin ko muna yung yung memory, kakabit na natin. So ito na yung memory. So ikakabit natin, may sukat yan. Ito, isa-isa lang. Yan. So didiinan mo lang to. Yun. Kusang maglalak yung pagkadiin mo. Pero kung hindi pa naglock, ikaw na mismo maglock. So nalinis na natin to lahat, kaya nilalagay na natin isa-isa. Yan. Ayan guys. Yan lang kadali.
Oh, wow!
So after nyan, balik natin yung hard disk. Saan siya dati nakapwesto, doon nyo lang ilalagay yun. Yan. Yung mga wire muna kasi pagkabit natin ng video card, baka mahirapan tayo kung sisikip na yung gagalawan natin. So, kailangan natin mauna yung sa power supply na i-connect natin sa ito. I-connect natin sa board. So, may sukat din yan, may lock din yan. Yung lock, ito yung lock. So, kung nasaan yung lock doon sa baba, ganun din yung position na gagawin nyo. After nyan, kabit natin yung SATA. Kabit natin yung SATA. So, ito ang kailangan ng, ng hard disk natin. Ito yung kailangan ng hard disk natin. Yan. So, itong ano na to, para hindi makalat yung wire, itatabi nyo lang sa gilid yan. Kasi medyo maliit yung case natin. Yun. Para maluwang-luwang kahit pa paano. So, ito naman yung fourteen para sa... So, ganito rin dito kung ano sukat. Kung nasaan yung lock, ganun din. Tingnan nyo lang yan mga dudes. After nyan, after nyan, yung SATA na direkta sa board at saka sa hard disk. So, yan. Kabit nyo lang yan. Kung paano yung position. Sundan nyo lang. At ito, dito. Yan. Yan guys, tapos, yung wire, siguro naman alam nyo naman so, kung saan ito ilalagay. So, hanapin nyo lang kasi may mga sukat din to eh. So, ikakabit ko na. Yan.
Yan, dahan-dahan lang. Yun, success.
Oh, wow!
So guys, nakabit ko na yung mga wire niya. So, okay na siya. So, ini-next natin dyan ay video card. So, so guys, okay na. Kabit na natin yung video card. Pagkakabit na ito, dahan-dahan lang dun ha. Kailangan yung maingat kayo. Alam nyo na yan. Ito, ito na yung video card na ikakabit ko ha. Dito natin kakabit yan. Oh. Ulitin ko. Ito, dito yun. So, may ano man dyan para dito sa mga D V I at V G A. So, yan. Kakabit na natin. So guys, baka nakakalimot kayo ha. Windows seven to. Yan. Pasok. Yan, diinan natin. Pag didiin kailangan, nandito lang yung ano nyo. Huwag kayo humawak kung saan saan. Kabitan natin ng tornilyo dito sa may gilid para yung video card, hindi ito. So, nakikita nyo to. Itong daliri ko, yan. Kabitan natin yan. Para hindi siya gumalaw. So, okay na guys. Tapos na siguro. Nakikita nyo naman yan, okay na. Hindi na siya tulad ng dati na marumi. Kahit pa paano nabawasan ng alikabok. So, papaandarin na natin. Success. So,
Sana may matutunan kayong aral kahit konti. Sana maintindihan nyo ng mabuti. Maraming salamat mga dudes. Goodbye.